Praise God. Sa mapagpalang uh, uh, gabi po sa ating lahat, mga
Gabi.
Ganun.
kapatid.
Ganun pa magpalang gabi din sa'yo, brother.
Blessed evening.
Ayan. So tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos.
Amen.
Praise God. So buksan natin ang ating Biblia sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata labing lima, talata tatlumpu't lima hanggang forty-one.
First Corinthians.
The First Corinthians chapter fifteen, verse thirty-five hanggang sa forty-one. So ito po ay tungkol sa katawan, ang uri ng magiging katawan sa muling pagkabuhay. Masabi po dito, ngunit may magtatanong, paano bubuhayin muli ang mga patay? Ano ang magiging ayos ng katawan nila? Hangal. Hindi mabubuhay ang binhing inihasik hanggat hindi ito namamatay. At ang inihasik ay hindi punong malaki na, kundi binhi, tulad ng butil ng trigo o ng ibang binhi. Ang Diyos ang nagbibigay ng katawan sa binhing iyon ayon sa kanyang itinalaga. Bawat binhi, binigyan niya ng angkop na katawan. At hindi pare-pareho ang laman ng mga nilikha, linikhang may buhay. Iba ang laman ng tao, iba ang laman ng hayop, iba ang mga ibon at iba ang mga isda. May mga katawang panglangit at mayroon namang panglupa. Iba ang uh, kariktan panglupa at iba ang kariktang panlangit. Iba ang liwanag ng araw, iba naman ang liwanag ng buwan, at iba rin ang liwanag ng mga bituin. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sige po, palakpakan po natin si Lord.
Amen.
Amen. So sa oras na ito mga kapatid, uh, pwede na po tayong maupo at uh, tayo po ay uh, uh, mag-aaral ng kanyang salita. Amen. So ang ating pag-aaralan mga kapatid, ay ito po ay tungkol sa magiging katawan natin sa muling pagkabuhay, sabi doon, no? Ang uri ng magiging katawan, resurrection mga kapatid, ay ito ay uh, tumutukoy, no, sa na ang tao kailangan mong mamatay kasi hindi ka pwedeng ma-resurrect kung hindi ka muna mamatay.
Mamatay.
Ha? So ang tao, kailangan muna mamatay bago ma-resurrect. No?
Amen.
Pero yung iba hindi pa namamatay, pero na-resurrect na.
Mhm.
<laughs> Kasi yung pangalan ay resurrection. <laughs>
Resurrection. Brother Rex America.
Ah. So tayo, mga kapatid, ay uh, ito kasi mga kapatid, kapag tayo ay na-resurrect, kailangan na talaga nating mamatay. Di ba? Kasi hindi pwede. Sa, kaya nga sabi ng nagtanong, sabi niya, ano yung magiging katawan ng tao kapag siya namatay? Ang sabi ng, ng, ng ating Panginoon, sabi niya, hangal. No? Kasi hindi ka magkakaroon ng, uh, sabi doon, hangal, no? Hindi ka mabubuhay, hindi mabubuhay ang binhing inihasik hanggat hindi ito mamatay.
Mhm.
Diba? Kasi tingnan mo, di ba, kunwari may, may tinanim kang buto. Kunyari ito, buto yan. No? Yung pinakalaman niya nasa loob. So kailangan itong, itong, itong nagko-cover sa kanya, kailangan ano yan eh, uh, mamatay ano muna, yung matuyo, di ba? Kapag natuyo na yan, tsaka lalabas yung panibagong buhay.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
Kasi kapag yung, yung nagko-cover sa binhi na yan is uh, uh, fresh pa, hindi, hindi yun eh, di ba?
Hindi hindi tutubo.
Kaya tingnan mo, kapag uh, pag nagtatanim tayo, yung mga buto, binibilad muna natin bago natin itanim.
Pinatuyo.
Di ba? Minsan pinapatuyo mo muna eh, di ba?
Mhm.
At kailangan yung nagko-cover doon is matuyo muna at kailangan mamatay yon para magkaroon ng buhay, no?
Buhay ulit.
So dito mga kapatid, uh, ano yung tanong kasi ng tao, ano ba yung magiging katawan natin kapag tayo ay uh, namatay?
Namatay.
Di ba? So may pagkakaiba po yung alam natin na kailangan mamatay ng tao, merong resurrection o may uh, eternal life, no? Eternal life. Mayroon tayong eternal life. Tandaan natin, yung eternal life na yan, nakadepende kung saan yung pupuntahan mo.
Mhm. Amen.
Di ba?
Amen.
Amen.
Yung eternal life, nakadepende yan kung saan yung, yung punta mo. No? Dalawa yan eh. Eternal uh, condemnation, doomness, or yung eternal life na nasa Panginoon.
Amen.
Eternal life na nasa langit ka, nasa heaven ka, o nandun ka sa, sa hell, o nandun ka sa kaparusahan.
Purgatory.
No? So dito mga kapatid, uh, yung pagkakaiba kasi dito is kapag uh, namatay ng tao, pag sinabi mo eternal na, ano na yan eh, wala nang katapusan.
Mhm.
Di ba? Katulad niya kung sumasakit, kung may, may ano ka, kung sumasakit ngipin mo, no?
Wala.
Hindi naman habang buhay masakit ngipin mo eh, no? Ipabunot mo lang. <laughs>
Mhm.
<laughs> Amen?
Sakit.
Oh? Kasi minsan, iba, takot sa injection eh, di ba? Kaya kailangan patulugin muna bago tanggalan yung ngipin. May mga ganun eh, no? So, yung, yung mga sakrip, yung mga nararamdaman natin dito sa bu- sa buhay, ano lang, temporary lang eh.
Amen.
Amen.
Diba? Temporary lang eh. Yung pinaka-ano dyan is yung, yung eternal life, mga kapatid. Kasi yung eternal life na ito is panghabang buhay na eh. Di ba? So wala na itong katapusan, mga kapatid. Kaya nga ang, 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 ang pagpili, habang tayo nabubuhay, piliin natin ano ba ang gusto natin pag tayo namatay. Biyaheng langit o biyaheng impyerno.
Yang langit
Di ba? Dalawa lang naman yung pagpipilian natin eh. Pag wala ka sa langit, nandun ka sa impyerno.
Mhm.
Di ba? Pero dito mga kapatid, ang maganda kasi kapag na kay Lord tayo, binibigyan tayo ng tinatawag na glorified body. No? Glorified body. No? Body. Yan. Ang glorified body, ito ay ibinibigay doon sa mga taong mananampalataya ng Diyos.
Amen.
Diba? Yung lahat ng pupunta sa langit, may glorified body.
Amen.
Ha? Pero yung hindi pupunta sa langit, meron din silang body, pero hindi glorified.
Amen.
Bakit? Kasi dito mga kapatid, yung glorified body na ibibigay sa atin ng Diyos, sabi doon is bago. No? Bago. Si Lord pag nagbigay, bago.
Amen.
Diba? Kaya nga sabi, kahit yung mga tao nakipag-isa sa Panginoon ay meron ng bagong buhay.
Buhay.
Automatic kasi yun, kapag ang tao mga kapatid ay nakipag-isa kay Kristo, nagkakaroon siya ng bagong buhay. Yung totoong nakipag-isa kay Kristo. Eh, Brad, paano yung isa? Hindi nagbabago pa rin buhay. Eh, baka hindi pa nakipag-isa.
Mhm.
Ganun lang naman yun eh. Di ba?
Amen.
Amen.
Kasi kung babasahin mo, ang nakipag-isa kay Kristo may bago ng buhay.
Buhay.
So yung tao na hindi pa rin nagbabagong buhay, malamang baka hindi niya pa talaga siya nakipag-isa kay Kristo. Hindi pa siya talaga nakipag-unite. Sumama lang. Yan. Di ba? May mga ganun, di ba? Kunyari sa grupo.
Nakiusap.
Minsan sa mga grupo, minsan hindi naman talaga kayo nagkakaisa eh. Magkakasama lang.
Totoo.
<laughs> Di ba?
Amen.
Sa isang grupo, magkaiba yung, magka, yung magkakasama
Amen.
Magkasama.
kami.
Kanya-kanya pa.
At iba yung magkakaisa kami. Nagkakaisa kami. Maraming ganun eh. Magkakasama lang pero hindi nagkakaisa.
Amen.
Amen.
One mind, one
Magkaiba yun. Di ba? Yung kaya marami rin na uh, na, kay, na, na nagsasabi na kay Lord pero na, na, ano na nakikisama lang, no? Kung saan na sabit-sabit lang ba? <laughs> Pasabit-sabit lang.
So, iba kasi talaga yung nakipag-isa ka eh.
Salin pa.
No?
Sana, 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 sana.
Kasi kapag nag, nakipag-isa ka, nagiging isa kayo.
Amen.
No, parang sa mag-asawa, di ba? Nag, nag-isang dibdib. Ibig sabihin yun, naging one kayo, naging isa. Kaya nga nakikipag, na, nakipag-isa kay Kristo. Ibig sabihin, ah, hindi ano na, parang ano na, ah, hindi ka na, i, ah, hindi ka na ah, mamumuhay sa sarili mo, kundi mamumuhay kang kasama si Kristo.
Hindi na pwede hiwalayin. Pwede hiwalay. Amen.
O, isa ka na eh, di ba? So dito mga kapatid, nagkakaroon tayo ng eternal life. Ang eternal life, tandaan natin, dalawa, di ba? Heaven or hell ka. So iba yung katawan, pag nasa heaven ka, yung glorified body. Pero dito sa hell mga kapatid, may mga uh, theologian na nagsasabi na uh, physical. No? Kasi bakit? Kasi yung, yung glorified body na ibibigay ng Diyos, ito ay una, bago. Ikalawa, immortal. No? Pag sinabi mo immortal, ano?
Wala nang kapatid.
Walang kamatayan.
Mm.
No? Tayo, ang tawag sa atin mga mortal.
Kasi, kasi may kamatayan.
No? Yung kaaway mo, tawag naman doon, mortal enemy. <laughs> No? Kalabang mortal. No? Pero ang tawag ito, mortal is, ang tawag sa atin bilang mga tao, mga mortal tayo. Ibig sabihin, namamatay tayo.
May hangganan.
No, may hangganan tayo. Pag immortal ang isang tao, mga kapatid, walang kamatayan yun.
Walang kamatayan. Amen.
Di ba?
Amen.
Hindi lang tayo immortal, kundi sabi doon, incorruptible body. Hindi nabubulok.
Amen. Amen.
Amen.
No? Hindi nabubulok. Kapag nakakay Lord ka, mga kapatid, kasi may, may mga ano eh, uh, sabi dito yung katawan, yung glorified na body na ibibigay sa atin ng Diyos, hindi na katulad ng katawan natin na nabubulok. Yung katawan na natin, mga kapatid, is, sabi doon, ano na, incorruptible. No? Hindi na siya nabubulok. Hindi na siya nag-aag, naaagnas. No? Hindi mo na kailangan maglagay pa ng anong, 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 anong pa mga foundation sa, sa face mo o sa katawan mo. Di ba? Hindi na yung makakaramdam ng, ng, ano, ng lamig. No? Katulad sa akin, pag masyado ko nilalamig, lumalabas yung eczema ko. <laughs> Eh, hindi ko kailangan magba- bumili para mga mamahaling lotion para sa eczema. <laughs>
Amen. Lord.
Amen? Kasi siyempre, pagdating ko dati kasi dito, siyempre sa Pilipinas, hindi naman tayo nag... Ako kasi hindi ako naglo-lotion eh sa Pilipinas eh. Kasi pakiramdam ko parang ano ba?
Malagkit.
Parang
Malagkit.
Malagkit.
Kahit ako, malagkit.
malagkit, parang... No, tapos ang lagkit.
Hindi na malagkit ang
No, lalo sa atin, siyempre, pag nausukan ka, tapos nagmimimmission ka, tapos maalikabukan ka, parang ano eh, ang lagkit sa katawan. Kaya pagdating ko dito, hindi ako naglo-lotion.
Pulbo na lang.
No? Tapos kaso problema, yung
<laughs>
Dry.
katawan mo nagda-dry na. No? Hanggang tumagal-tagal, nangulubot na yung mukha ko.
Mm.
Nang nangulubot yung mukha ko eh. The first time ko pumunta talaga sa dermatologist eh. <laughs> Hindi, totoo. Kasi talaga kumulubot siya, parang tumanda yung mukha mo, kumulubot talaga. Kasi sa eczema. Di ba? So, dito mga kapatid, yung ibibigay sa atin ng Diyos mga kapatid, na yung, yung glorified body na ito mga kapatid, bilang mga believers ng Panginoon, ito ang during sang kapag tayo ay na-resurrect. Amen.
Amen.
So, may apat dito na sinasabi, no?
Mm.
Ang una dito is, ah, uh, ano dito? Impassibility. Civility. No? Ang uh, meaning po niyan is the glorified body will be incapable of suffering. Incapable. Ibig sabihin, yung glorified body, hindi na yan makakaramdam ng suffering. So makikita mo dito mga kapatid sa sa yung taong nasa nasa hell, kung titingnan natin yung sa katawan, sa ano, yung sa passage sa Bible about kay Lazaro, di ba? Lazaro tsaka yung mayaman, Lazarus
Mm-hmm.
Bless us.
tsaka yung mayaman, di ba? Si Lazarus nandun sa Abraham bosom, pero yung mayaman nandun sa Hades. Di ba?
Mm-hmm.
So, yung katawan ng uh, nandun sa condemnation mga kapatid, nakakaramdam ito ng suffering. Pero kapag ikaw ay nasa Panginoon, walang suffering sa Diyos eh.
Amen.
Kung luluha ka man doon, hindi luha ng sakit, kundi luha ng kaligayahan.
Amen.
Amen.
Kagalakan.
Yeah? Kaya kung dito sa, sa mundo, ubusin mo na lahat ng luha mo. <laughs>
Amen.
No? Kung puro kapighatian yung nararamdaman mo dito sa buhay, no? Marami talaga nade-depress sa, sa mundong ito, no? Lalo dito sa Canada. No? Marami akong mga kasamahan ng mga lalo, mga student, ano? No? Kinakabahan na sila kasi baka pauwiin na yung mga husband nila, mga asawa nila, sila na, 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 na nag- nag-aaral, sila yung mananatili. Talaga iba nai-stress eh. No? Nai-stress talaga. No, parang uh, hindi na nila alam kung anong gagawin ko to. No? Amen.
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 Kaya iba pumupunta na sa ibang ano, sa ibang province. <laughs> No?
Yeah.
Kasi medyo nag-iipitan na, di ba? So makikita mo talaga na nai-stress eh. Mahirap yun. Alam mo ka, mas mabuti pang pagod yung katawan mo sa trabaho kaysa yung utak mo yung pagod eh.
I know.
Kasi pag utak mo yung pagod, hindi ka makatulog. Yung katawan mo gusto na makatulog, naranasan nyo na yun siguro, di ba?
Mm-hmm.
Yung, yung katawan mo gusto na talaga matulog, pero yung, yung diwa mo, yung isip mo, gising pa eh.
Isip-isip.
Yes.
Di ba? Pati yung problema mo, napapanaginipan mo. <laughs>
Sobrang kakaisip.
Totoo, totoo.
Hallelujah.
Too much,
Hindi totoo.
Minsan. Tama.
too much worry.
Oh, tama. Minsan napapanaginipan mo. Kaya nga sabi ng Bible sa, sa mga mangangaral eh. No? Yung, yung uh, sobrang alalahanin, sabi ang panaginip ay bunga ng mga, ng mga alalahanin sa buhay.
Alalahanin.
Diba? Minsan napapanaginipan mo eh.
Totoo nga eh. <laughs>
Papanaginipan mo, hindi maganda yung panaginip mo. Pero pag nakakay Lord ka, managinip ka naman, pero nakangiti ka, di ba?
Amen.
<laughs> Hallelujah.
Amen.
Ha?
Amen.
Mga anak ni El Shaddai, pag natutulog, nakangiti. Di ba? So, dito makikita natin mga kapatid, impassibility, no? Uh, wala, uh, hindi siya nakakaramdam ng suffering. Ikalawa, hindi ito naka, wala na itong kamatayan, no? No more death, mga kapatid. Hindi ito namamatay.
Amen.
At ikatatlo mga kapatid, hindi na ito nagkakasakit. Yung glorified body mga kapatid na ibibigay ng Diyos sa atin, hindi ito na, hindi katulad ito na yung magkakasakit ka.
Mm, sickness.
Dito sa mundo, nagkakasakit tayo. Diba? Sabi nga ng isang lingkod ng Diyos, may cancer siya. Sabi niya sa cancer, ikaw cancer ka, pag hindi ka lumabas sa katawan ko, pag namatay ako, patay ka rin. <laughs> No, sabi niya, ikaw cancer sa katawan ko. Lumayas ka, umalis ka sa katawan ko. Kasi kapag ako'y namatay, patay ka rin. <laughs> Di ba? So, ang katawan natin ibibigay ng Diyos, wala nang sakit. Di ba? Wala nang sakit. Ang ikalawa dito mga kapatid is yung uh, sub, yung sabi dito, sub thirty. Yan.
Subtlety.
Ang ibig sabihin po niyan mga kapatid, no, uh, will be spiritualized and not bound by space, time, or physical limitation. Ang katawan kasi natin, may limitasyon. Di ba? May limitasyon katawan natin. Napapagod yan. Di ba? Napapagod katawan natin, may limitasyon yung katawan natin eh.
Yeah.
No? Minsan sa totoo lang, pag tumatanda ka, yung utak mo na lang yung gumagana minsan eh. Yung utak mo, kaya, kunyari, nakikita mo may tatakbo ka, kunyari tatakbo ka, o kaya may aakyatin kang bundok. Yung utak mo, isip mo kaya mo eh.
Umaandar na.
Kaya mo, kaya mo.
Pero katawan. Pero katawan.
Pero na yung katawan mo, kalagitnaan, hiningal ka na.
Mhm. <laughs> Amen.
Hindi may mga ganun, di ba? Habang tumatagal, may limitasyon yung katawan natin eh. Lalo pag nagkakaedad ka, utak na lang, isip mo na lang kaya mo eh.
Isip mo na lang. Yeah.
Pero yung katawan mo, hindi na eh. <laughs> Di ba? Kasi kung pipilitin mo, parang ihiwalay ng katawan mo eh. <laughs> <laughs> Hallelujah. Di ba? Parang ihiwalay yung katawan mo. Di totoo po yan eh. It's a reality ng buhay. Kaya kita mo sa mga gawain, pag medyo nagkakaedad na, iba na yung sayaw eh. Ingat na ingat na eh. Gaganon-ganon lang. Di ba? Ingat-ingat na lang eh. Di ba? Kung sasayawan pa, puro na lang line dance eh. <laughs> Walang, no? Line dance. Di ba? Wala masyadong ano, wala na masyadong uh, movement, no? Wala na masyadong galawan, di ba? Line, ano lang, line dance na lang. <laughs> Hindi na pwede yung mga matitinding galawan kasi bakit? Kasi nag-iiba na eh. Di ba? Yung katawan natin may limitasyon, pero ito kasi nagkakaroon ka ng espiritu, tumatagos ka na. Di ba? Tumatagos ka na sa pader. Ano nga, espiritu na eh.
Mm.
Wala nang limit. Hindi na yan napapagod. Di ba? Kung dito sa mundo may hika ka. <laughs> O, di ba? Hinihika ka, may, may hapo ka, di ba? Ito, espiritu, wala na to eh.
The spirit na lang eh.
No? Spirit na siya eh. Di ba? Kita mo na na na-resurrect ating Panginoon, tumagos eh. Sarado yung pinto, biglang tumagos.
Mhm.
Di ba? So wala nang space space sa'yo na, na mako-corner ka sa isang space. Kasi pag buhay ka, hindi ka makakatagos eh. No? Nakakulong ka sa isang space. Pero pag glorified body ka na, wala na pwedeng kumulong sa'yo. Di ba? Tumatagos ka na eh. Di ba? Malalaman mo, pag, kunyari, pag tayo, pag nakita natin, di ba, sa mga nanonood tayo ng T V, malalaman ng tao na nakinuha na siya ng Lord kasi nagulat siya, na, tumagos siya eh. No? Pagtagos niya, nakita niya yung katawan niya eh. Amen. So kasi ano na siya, yung, uh, yung glorified body mga kapatid, no? Yung ikatatlo po dito is agil- agility. No? Sabi doon, will perfectly obey and reflect the spiritual soul. It will be able to move with great ease and speed. No? Siyempre, katulad nito, pag naglakad ka, ano eh, mabagal eh. Ilang, ilang, pag naglakad ng tao, mga pilang ilang kilometer, ano lang yan, per hour. Siguro mga three kilometer per hour, no, yung lakad ng tao. Ito, mabilis na. No? Hindi mo na kailangan, mga kapatid, na sumakay pa ng aeroplano. <laughs> No? Yung speed niya, mabilis, mga kapatid. Amen? So makikita natin dito, mga kapatid, no? Kasi siyempre, ano eh, Uh, makikita natin dito yung speed, mabilis yung pagkilos, yung paggalaw. Yung ikatatlo dito yung clarity. No? Hindi yung clarity na to, hindi yung clar, ano, clar, ano, yung clear, ha? No? Ito mga kapatid is will be radiant in beauty o glorious beauty. No? Kaya makikita mo nang na-resurrect ang ating Panginoon, nakita yung kanyang kaningningan. Amen? Yung bawat isa sa atin mga kapatid, yung glorified body na ibibigay sa atin ng Panginoon, paano nag-ano ka? Nagniningning.
Amen.
Diba?
Amen.
Nagniningning ka. Hindi lang yung mga kapatid na, na, na natapat ka sa, ano, sa spotlight, biglang, uy, lumiwanag. Yun talaga mga kapatid kasi nandun na yung glorify, yung glorified body na ibinigay ng Diyos sa atin. Diba? Na tayo ay nagniningning. Amen?
Amen.
Kung kaya dito makikita natin mga kapatid, no, sa buhay po natin, bilang tayo po ay naglilingkod sa Panginoon.
Nagliwanag.
Lahat tayo ay, kasi nandun na yung glory ng Diyos eh, nakikita na sa atin eh.
Amen.
No? Nahahayag na yung glory ng Diyos. Kaya nga makikita natin dito mga kapatid. Kaya nga sabi ni San Pablo, yung pananampalataya natin, alam niyo ba mga kapatid, wala itong saysay, wala itong kwenta kung walang resurrection.
Amen.
Diba? Pag walang resurrection, walang kwenta yung pananampalataya natin. Kunyari, hindi naman pala tayo bubuhayin. Walang kwenta itong ginagawa natin. Yun ang sabi ni San Pablo. Kunyari, pag namatay tayo, wala rin. Wala na, wala na palang second life. Hindi sana nagpakasaya na lang tayo. Ginawa na lang natin yung lahat ng gusto natin. Pero dahil, dahil, dahil naniniwala tayong may resurrection, kaya ngayong ating Panginoon, nang siya ay na-resurrect, na muling nabuhay, hindi siya dumirekta sa langit. Hindi siya dumirekta bumalik sa kanyang ama. Kundi nagpakita muna.
Mm-hmm.
Para ano, patunayan na may second life.
Resurrection. Amen.
Di ba? Na kung paano ang ating Panginoon ay binuhay, tayo rin ay bubuhayin. So makikita natin dito mga kapatid, no? Napakaganda. Sabi doon, human will be resurrected with glorified body on the last day. These bodies will be incorruptible, imperishable, and spiritual, and will reflect the beauty of Jesus' resurrected body.
So makikita natin dito mga kapatid, no, yung, yung naranasan ng ating Panginoon, mararanasan din natin.
Amen.
Di ba? Kasi siyempre, sabi nga, kung ano man yung pinagdaanan ng ating Panginoon, mapagdadaanan din natin.
Mapagdaanan na. Amen.
Di ba? So dito mga kapatid, ito yung ano eh, yung, yung kahalagahan, ito yung kagandahan na kapag na kay Lord tayo mga kapatid. No, sabi doon, may mga katawang panglangit at meron namang panglupa. Siyempre, yung katawang panglupa, dito lang yun sa lupa. No? Iba rin yung katawang panglangit. Kaya nga sabi, kahit doon yun may nagtanong about sa marriage, ba? Pag namatay ang tao, mag-aasawa pa ba? Sabi niya, hindi. Magiging katulad na sila ng mga anghel.
Mga anghel. Mga anghel.
Di ba? So, dito mga kapatid, iba ang liwanag ng araw at iba rin ang liwanag ng buwan at iba rin ang liwanag ng mga bituin. So dito mga kapatid, simple lang naman po yung uh, salita ng Diyos na gusto ipabot po sa atin. Di ba? Kung dito sa mundo nakakaranas tayo ng uh, bigati, ng karamdaman, uh, limitado yung galaw, yung pwede natin gawin. Pero dito mga kapatid, yung, yung ibibigay ng Diyos na uh, bagong katawan sa bawat isa po sa atin, ito is dahil dun sa glory ng Diyos. Dahil yun sa kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos lang yung makabibigay nito sa atin. Kaya nga kasi sabi nga, wala nang suffering, wala nang problema, wala nang karamdaman kapag na kay Lord ka. Yung katawang na ibibigay ng Panginoon.
Amen.
Di ba?
Amen.
Amen.
So, yun lamang mga kapatid, no? At uh, ito yung bagay na gusto ipaabot ng Diyos sa bawat isa sa atin at nawa ang Diyos ay patuloy, no, na tayo'y uh, pangawakan sa bawat buhay natin na hindi tayo malayo sa Kanya.
Amen.
Di ba? Kasi habang buhay, buhay, ang ta- buhay tayo, yung demonyo, gagawa at gagawa ng paraan talaga yan, na atakin tayo.
Amen.
Di ba? Kaya nga sabi namin per, uh, palagi ng mga kasama, na, kasama namin sa sa paglilingkod, kita-kita na lang tayo sa finals. <laughs>
Final judgment. Final destiny.
Amen? Kita-kita na lang sa finals. Kasi may mga tao minsan kasi yung masyado silang judgmental ba? No? Sa kapwa nila. Sasabihin, ay mga taong ito, malamang to sa impyerno to, pupunta ako ng langit, di ba? O sa, hindi mo masasabi eh. Ngayon, naglilingkod ka sa Panginoon. Maraming mga tao may init sa paglilingkod sa Panginoon dati.
Tapos biglang nawala.
Biglang nawala eh.
Mm, no.
Tapos yung mga medyo lalamig-lamig, lalamya-lamya sa paglilingkod, sila naman yung mainit eh. Di ba? Makikita mo, hindi, hindi mo pwede sabihin na, ah, ako sigurado ako.
Di ba? Kasi na, may demonyo eh.
Kaya may,
May demonyo.
kaya may naunang nahuli.
Oh.
May nahuli na na.
Kaya napakahalaga nyo, mga kapatid, is patuloy tayo nananatili sa Panginoon.
Amen.
Nananatili tayo, nakikiisa sa Kanya, at naniniwala tayo na kapag tayo nakipag-isa kay Kristo, sa pagdating ng araw, mga, mga kapatid, makakasama tayo ng Diyos.
Amen.
Amen? So yun lamang, mga kapatid, at tayo po'y tumayo, at tayo po